So guys, dito na kami ngayon sa ano, sa Puerto, dito sa may daan paakyat sa babaw banda sa may Gaisano, sa unahan ng Gaisano, Puerto Tramo. Galing kami ng Butuan City. Dito ako ngayon sa ano, ito yung sinasakyan namin, no. Yun, nagluluto pa ako sa loob ng wing van. Dito ako ngayon sa ano, Puerto. Ito yung paakyat na daan. Ayan, ayan yung ano, wing van na service namin. Nagluluto ako doon. Ayan, dito paakyat. Ito yung Gaisano. Ayan. Dito kami sa may paakyat na daan. Ayan, oh. Ayan. Ayan yung wing van. Doon sa harap, medyo maliwanag. Dito sa ano, madilim. Maliwanag oh. Yung service namin, oh. Wing van. Galing kami ng Butuan City. Kararating lang namin dito sa may, may puerto. Traffic kasi masyado. Galing kanina ano, Tagoloan. Ito yung Gaisano ng Puerto. Yan o. Papaakyat. Matuktok kasi dito matarik. Yan lang guys. Ito yung wing van na ano, uh, dala namin galing sa, galing kami ng Puerto, aw, Tagoloan. Galing kami ng Tagoloan. Ito yung ano, wing van namin. Ayan. Tapos dito sa loob, inopen ko yung ano, nagluluto kami ng panghapunan. Ano, sa loob ng wing van.